Ito guys, oh, grabe siya dito. Isang kilong litson inubos niya.
Mukbang tayo litson. Mm.
Walang cut-cut yan. Grabe.
Mm.
Diyan siya nad- nadali. Kaya yung pagmumukbang niya, walang cut. Ubus, ubusan talaga. Hindi pwede yan sa katawan natin yung isang kilo. Isang kilong litson. Ubusin mo. May kanin pa oh.
Kanin natin mga idol, yelo. Oh.
Grabe. Grabe talaga siya.
Pero ulam litson. Oh.
Baliwala lang sa kanya yung taba.
Oh.
Takaw siya sa baboy oh. Wala kasi siyang ano, parang wala siyang editor. Hindi siya marunong mag ano ba, yung parang i-edit lang niya. Ipakita talaga ipakita talaga sa mga tao na kaya niyang ubusin. Ganyan karaming ano, ganyan karaming litson. Ipakita niya na ubusin niya talaga. Yung mga kamag-anak niya dito o asawa niya, hindi naman lang siya in-advise na hindi na tama yung ginagawa niya. Isipin mo yan, isang kilo, ubusin mo. Aanhin mo, mo man ang pera kung wala ka na. Sikat ka nga pero wala rin kwenta kasi wala nang hanga sa'yo doon. Alam na niya na may high blood siya. Kain pa ng kain ng karneng baboy. Yun. Dali siya. Walang cut talaga yung ano niya. Grabe.